Yon mga Katagalog, what's up sa inyong lahat dyan? At si Katagalog ay nakarating na nga dito sa bayan ng aking tiyuhin sa Lobo, Batangas. Yon, shout out sa aking tiyuhin. O yan ha. Ay di ko nga alam kung yung abogadong yun na napagawa namin ng deed of sale, eh, hindi ako inonor. Eh, magkamukha naman talaga kami. Maputi nga lang ang buhok at yung akin itim. Yun lang daw pinagkaibahan at sa perma. Sabi ko nga, ay magkamukha naman. O, yun, shout out kay Tia. Ito ang aming pinaglakihan din sa bayan ng tiyuhin ko, sa Lobo, Batangas. Yun, oh. Yun guys, ito ang buhay nila dito. Masarap dito, malayo sa pollution, ah, tahimik, yan.
Makuha ka mo.
Yun.
Sariwa hangin.
Sariwa ang hangin. Ang tiyo ko at saka yung tiya ko eh, medyo may edad na rin. Alam nyo naman ang inyong kaibigan na si Katagalog, eh, napakarami ng tiyuhin at tiyahin kahit saan magpunta ay meron.
Ay, sabi nga na N T A step doon sa ano.
Ayun. <laughs> Ayun, no?
Sa G C. Sa G C ng ano.
Ay, sa mga taga Bicol, shout out sa inyo, kay Tia Ansi, kay Tia Dina, ah, kay Pinsan Dabi, at kay Pinsan Jenny. Ingat kayo dyan palagi, ha. Shout out din nga pala sa mga taga Cavite. Yun. Shout out din pala sa Pasig City, kay Tio Ile. Tio Ile, pagaling lang kayo ng pagaling. At eh, makikita-kita din kayo noon. Uy, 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 uy.
Bago sa lipa, magkita-kita tayo.
Oh, makikita-kita pa tayo. Okay. Diyan muna po kayo mga Katagalog at ako'y nasasabik na rin dito magala-gala ng konti at tayo'y napakatagal na panahon na tayong hindi nakarating dito. Hanggang sa pagpunta rito, ako'y nagkandaligaw-ligaw pa. Pero, ah, taga dito ako. Yun. Naligaw din ako. <laughs> Sige mga Katagalog, magandang umaga po sa inyo dyan. Mula kay Katagalog T V. Bye-bye! <laughs>